Hey mga mare, naghahanap ba kayo ng libreng pasyalan kung saan may napakagandang view ng falls? At bukod pa dun, marami pang activities na pwede nyong itry ng libre lang. Tara, samahan niyo ako mga mare at ituturo ko sa inyo kung saan itong napakagandang pasyalan na to, kung saan wala kayong babayaran kahit entrance fee. Dito nyo pala ito matatagpuan mare sa Hinulugang Taktak sa Antipolo. At iyan nga, paalis na nga kami ng bahay dyan. Sumakay nga lang kami dyan ng minibus from Masinag to Robinson Antipolo. At pag natanaw nyo na nga tong Robinsons Place Antipolo mga mare, baba na nga kayo dyan. Baba nga lang kayo ng 7-Eleven mga mare at makikita nyo na yung mga dumadaan na tricycle dyan. Sakay na nga kayo dyan papuntang Hinulugang Taktak. At ayun na nga mga mare, nakarating na kami sa aming destinasyon. Open pala sila mare from 7 a.m. to 4 p.m. From Tuesday to Sunday at sarado naman sila every Monday kasi maintenance day nila. Pagdating nga dyan ay check nga nila yung gamit nyo. Bawal dito ang pets, alak, cigarette at firearms. At mag-register nga lang din kayo dito ng name, age, anong hours kayo pupunta at kung sino-sino kayo. At ito nga yung mga activities na pwede nyo itry dito ng libre lang. Ang advice ko nga lang mga mare, ay agahan nyo nga ang punta nyo dito dahil napakarami talagang taong pumupunta dito at mahaba na rin yung mga pila. At ayun nga, pumila na nga kami dyan sa Canopy Walk. Ang dami ng taong pumunta ngayon dito mga mare kasi wala rin pasok ngayon. Kailangan pala mga mare, pag magta-try kayo ng mga activities ay naka-rubber shoes kayo. Bawal yung naka-chinelas, heels, topsider o kahit yung balat na sapatos. At i-orient nga rin kayo dito bago nyo i-try mga activities for safety purpose din. At kakabitan nga rin kayo ng safety harness dyan kaya talagang masisigurado nyo na safe na safe kayo dito sa mga activities. At paalala lang din mga mare na kung balak nyo magsuot ng short ay wag naman sana yung perfect short. Alam nyo na yon. <laughs> Kasi mas lalong iikli pa yun kapag sinuotan na kayo ng harness. Kaya much better magsuot na lang kayo ng pantalon para mas komportable kayo o kaya nakagaya sa akin, yan, jogging pants. At yun na nga, excited na nga akong itry itong canopy walk. Nakaka-excite din talagang itry ito mga mare, pero hindi naman namin dito first time. Galing na kami dito 2 years ago. At ang age pala na pwedeng mag-try ng mga activities mga mare ay 14 years old pataas lang. At meron nga rin kukuha sa'yo ng picture dyan at ipopost nga nila yun sa official page ng Hinulugang Taktak. Nakaka-excite nga rin tong bagong adventure na to kahit ganito kataas to mga mare. <laughs> Pero no need to worry nga kasi may mga safety instructors naman sa bawat station na dadaanan mo. At yun nga, tuwang-tuwa nga kaming family dyan dahil natawid nga namin, di ba? Achieve! At sinubukan na nga rin namin itry itong spider web. Sa una medyo nakakakaba mga mare pero talagang challenging na matawid mo to. Nakakatuwang itry to mga mare kasi libre nga lang dito, sa iba kasi may bayad to. Ang maganda pa nga dyan mga mare, ipipicturean pa nga kayo ni kuya na nagbabantay dyan. Pwede kayo magpa-picture ng group photo at pwede rin naman solo-solo. At eto nga, oh, napakagaling talaga mag-video pa ni kuya.
At ito nga yung tsura ng spiderweb. Sa ilalim nga niya yung napakagandang falls. At meron nga rin sila dito napakagandang swimming pool. Mga mare, libre lang yan ha. San ka pa? Kaso mga mare, nung nagpunta kami, under maintenance pa siya. Pero kapag open naman tong pool na to, pwedeng pwede naman talaga siyang pagliguan. Magdala lang kayo ng swimming attire mga mare kasi medyo mahigpit sila dito. Ito nga yung mga pinagbabawal nila kapag magsiswimming ka sa pool. At naabutan nga rin namin na may nagpo-propose nga rin dito. Sobrang romantic nga rin ang place na to. Tingnan mo, meron pa silang pagganito para sa Valentine's Day. At di nga rin nagpahuli si Muda, kaya ayan, naging photographer bigla ang mare nyo. <laughs> May paganyan-ganyan pa. At ito na nga mga mare, masisilayan nyo na nga yung napakagandang falls ng Hinulugang Taktak. Nakakatuwa nga kasi hindi mo na kailangan pang lumayo sa ibang lugar para lang makakita ng falls. Hindi ko in-expect na sa Antipolo lang makakakita ka na ng ganito kagandang tanawin. At spotted pa nga dito ang ibong Adarna. Charot! <laughs> Kaya nga ang sarap talaga mag-video-video at mag-picture-picture dyan kasama ang buong pamilya nyo. At pwede nyo nga rin isama dito yung jowa nyo sa nalalapit na Valentine's Day. Wala pang gastos, pamasahe lang. <laughs> At ganito naman yung tsura ng rappelling mga mare, di na nga namin trinay kasi medyo natatakot kami. <laughs> Pero magandang adventure nga to sa mga mahihilig mag-rappel. At ito naman yung wall climbing nila. Masarap to i-try mga mare, kaso hindi na nga namin na-try kasi naabutan nga kami ng cut-off. Dahil nag-cut off na sila ng 11 at alauna na nga ang resume nila. Pwede rin pala kayong magdala ng pagkain dito mga mare ah. Kami kasi hindi kami nakapagdala kaya ayan, nag-aaya na ang baby Sophie namin umuwi. Nagugutom na daw siya. Marami nga rin kasi dito mga libreng cottage mga mare na pwede niyong pagpwestuhan kapag kakain na kayo ng buong pamilya nyo. Kaya sulit talaga ang pamamasyal nyo dahil ang lahat ng yan ay libre. Napakarami nga rin Instagrammable places dito na pwede niyong pag-picture-picturean. Kaya nga tingnan mo si Kurt, oh, pinaglalaroan pa yung bagong bili namin na gimbal. Taray, medyo nakakaluwag-luwag ng mare nyo, may gimbal na. <laughs> So ano pang inaantay nyo mga mare, huwag nyo nang palagpasin itong libreng-libre at napakagandang pasyalan na to dito sa Antipolo. I-mention at itag nyo na nga yung mga taong gusto nyo makasama. Salamat sa panonood. See you sa next video. Babush!